Inanunsyo ni Ion Perez, host ng It's Showtime, na hindi na niya itutuloy ang pagtakbo bilang konsehal sa Concepcion, Tarlac. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat siya sa tiwala at suporta ng mga tao sa Concepcion. Ayon kay Ion, nagdesisyon siyang huminto sa kanyang pagtakbo upang maghanda ng mabuti para sa paglilingkod sa publiko sa hinaharap. Ano sa tingin mo ang kahalagahan ng pagiging handa bago magtakbo sa isang posisyon sa gobyerno? Sinabi ni Ion na nais niyang maghanda ng maayos bago pumasok sa pampublikong serbisyo. Hindi raw siya tatakbo kung hindi niya kayang maglingkod ng tama at ng buo. Binanggit din niya na ayaw niyang magdulot ng kahihiyan sa kanyang sarili o sa kanyang mga taga-suporta. Gaano ba kahalaga ang pagiging handa at handang maglingkod bago tumanggap ng isang posisyon sa gobyerno? Nagpasalamat din siya sa mga sumuporta sa kanya at humingi ng paumanhin sa mga hindi inaasahang pangyayari. Tuwang-tuwa ang maraming tao sa pagiging bukas ni Ion tungkol sa kanyang desisyon. Ang pagiging tapat at malinaw sa kanyang mga plano ay isang magandang halimbawa. Sa tingin mo ba ay mahalaga para sa mga politiko na maging tapat at aminin ang kanilang mga kahinaan? Pinuri ng mga netizens si Ion sa kanyang desisyon at sinabing dapat sundan ito ng ibang mga artista at influencer na pumasok sa politika nang hindi fully prepared. Binanggit nila na may mga sikat na tao sa politika na hindi lubos na nauunawaan ang mga aspeto ng batas at gobyerno. Ang desisyon iyon ay nagbigay daan sa pag-usapan ang kahalagahan ng pagiging handa sa politika. Paano kaya nakakatulong ang mga ganitong desisyon sa pag-unlad ng politika sa bansa? Sa huli, ipinakita ni Ion ang kanyang pagpapahalaga sa tamang paraan ng paglilingkod, kahit pa ito ay nangangahulugang pagpapaliban sa kanyang mga plano. Ang kanyang desisyon ay nagpapakita ng maturity at respeto sa tungkulin ng isang public servant. Sa tingin mo ba ay magbibigay inspirasyon si Ion sa iba pang mga artista na mas pag-isipan ang kanilang mga hakbang bago pumasok sa politika?